Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may Rancho Verde. Ano ba to? One? <laughs> Rancho Verde. Sa Rancho Verde. <laughs> Yun. At nandito tayo sa may, kung tawagin ay White House sa lugar. At ito yung school. Kikita niyo yung school na yan. High school at dito sa kabila, ginagawa ngayon yung building ng multipurpose home. Hall ba? Wait lang. <laughs> Tingnan natin sa, ayan, multipurpose hall pala. So ito yung ginagawa, oh. So di ba? Nagkakaroon na ng mga development at update, nagkakaroon na ng mga establishmento ng gobyerno mismo dito din sa loob, katulad nito, oh. So ginagawa na yung multipurpose hall. So malapit na siya matapos, oh. Di ba? At katabi lang siya nung school, oh. Dito yan sa may Malainen Bago, dito sa Balay. Ito yung multipurpose hall na yan. So ito yung update natin. Galing, di ba? Kikita ninyo? Lipat natin para mas makita ninyong mas malinaw. So ayan yung multipurpose hall na ginagawa dito sa may Malainen Bago sa Balay sa mga pabahay. So itong subdivision na to, bali apat yung subdivision na nakalagay dito. Isang Rancho Verde 2, Rancho Verde 1. So yung mga White House na tinatawag yan dyan, nakatabi nitong school na to dito sa loob mismo ng pabahay ay Rancho Verde 2, kung tawagin ay White House, mas madaling nakikilala. Okay, so ito rin nandito sa kabila. At nandoon sa kabila na yon yung Caridad at yung <laughs> St. Mary's Magdalene, yung mga pula doon. Oh, ayan, shoutout dito sa mga batang to. <laughs> Kaway, kaway. Okay, okay, sige. <laughs> Yan, just me. <laughs> So, ayan oh, matatapos na itong multipurpose hall na to. Parang kailan lang sila, pero ang bilis ng construction. At ayan, halos para sa akin, finished <laughs> product na siya. Kasi konti na lang, yo. Konting chika-chika na lang yan, eh, done na yan. Ayan yung update natin dito sa may Balay, Malainen Bago, Pabahay. So ayan, oh, tingnan nyo dito sa likod.
Ayos na, di ba? May school ka na at may multi-purpose hall na dito sa loob. Ito yung school sa kabila, di ba? Magkatabi lang. <laughs> At sana dito din sa lugar na to eh magkaroon ng basketball court, no? Para magkaroon ng libangan yung mga residente nga na-relocate dito. Although meron ng itinayong basketball court doon sa may greenhouse kung tawagin, sa may Rancho Verde 1. So ayun yung update natin dito sa may ano, sa may Malainen Bago. Ito yung pinakamagandang update kasi tinatayo ng multipurpose hall at malay nyo, baka magkaroon din ng barangay <laughs> hall dito sa loob. Depende pagdating ng araw. Okay, di ba? Kikita nyo, oh, ang laki. Dalawang two-story. So except kung <laughs> tataasan pa, gawin nilang three-story yan, multipurpose hall na yan na ipinapatayo dito sa loob ng pabahay. At yun yung update natin. So yung school, tuloy-tuloy na yung tawag dito, pag-occupy, paggamit, no, nitong school na to. So sana by next year, no, sa susunod na pasukan eh mas madagdagan na yung mga estudyante kung ngayon ay first year at saka grade 6. So pagdating sa susunod na taon, magkaroon na ng second year, third year hanggang fourth year para naman sa ganun yung mga estudyante na nag-aaral dun sa ibang barangay like Halang, Maragondon, Diyos mio, malalayo yun, yung pamasahe. Ayun yung mabigat <laughs> kasi mamumulubi talaga yung ano, mga residente kapag ka ganun. Except kung mabubuksan na to, no, meron na mabubuksan. Kung meron na, kompleto na yung year sa secondary, kahit papaano, makakasave yung mga magulang. And then yung mga estudyante rin, hindi na kailangan na gumising pa ng mas maaga at bumiyahe ng mas malayo. At kasi nandito na lang. So mas magiging safe sila, no? Para dun sa mga estudyante, lalong-lalo na sa mga babae. Kasi malayo din, like papunta dun sa may Halang, medyo hindi pa naman ganun ka ano. Hello? <laughs> Hindi pa ganun ka ano yung mga dinadaanan. Yung iba may mga masusukal pa na lugar sa dinadaanan papunta dun sa mga eskwelahan. So, katulad dun sa Maragondon, mga ilang Kilometro pa rin yon. At yun. At 'di ba, nakakatuwa dahil pinapatayo ng multipurpose hall dito sa loob mismo ng pabahay. So siguro pagdating ng panahon, mas magiging mas marami na at mas magiging maayos na kung dun sa St. Mary, pagdating ng araw na napunta na dun yung mga possible na maging beneficiary nun, eh matatanggal na rin yung basura doon. Ayun lang, di ba? Kaso nga lang, so nakakalungkot kasi sa ngayon, kung napapanood nyo yung mga unang video natin ay maayos na yun, no? Yung inaayos pa <laughs> lang na naging maayos na siya, eh, may mga video natin ngayon. Ngayon na nangyayari na maayos na yung bahay, nasisira na naman. Kasi wala pa yung mga beneficiary na i-relocate doon. So, yun. So, yun na ang update natin. Go na tayo. Ay, doon nga pala sa ano, iba pang mga nagre-request doon sa Naic View. Pasensya na kayo muna. At saka doon sa ano, sa nagpapapunta ng Banlic, Laguna at Trece Calubcob sa may Pasinaya West at saka sa may Royal, ha? Abat-abat lang kayo sa mga video natin. Hindi ko naman nakakalimutan din yan na nakaano sa itinerary natin. So may mga parang napapriority pa rin kasi tayo kaya hindi pa natin mapuntahan yung mga nire-request nyo. Pero katulad yung sa Banlic, kailangan talaga i-schedule ng maayos yun. At siyempre kailangan maaga. Sa 13 din ganun. Usually, sinisearch ko sa YouTube at sa YouTube <laughs> sa Google Map, aywan ko parang iba ata yung lumalabas. Lalo dun sa 13. Pero try ko rin pa. Baka namamali lang ako. Pero nakalist yun sa mga itinerary ho natin. So, abat-abat lang kayo kasi magkaroon ng mahabang ano ngayon, marami tayong inasikaso pa. No, kaya hindi pa natin napupuntahan. So, ang naano lang natin, yung mga malalapit lang sa lugar natin na yung madali na mapuntahan. So yun, humingi muna ako ng dispensa sa inyo pero nakaano natin yun, nasa listahan po natin na puntahan yung mga lugar na request niyo. And then doon sa mga nagre-request na ano rin, mapasyalan yung lugar, yung mga sinasabi ninyo. Pagka nag komento kayo doon sa comment nung isa nating subscriber, hindi ho kasi nagno-notify yun doon sa video natin. So makikita ko lang yun kapag ka Yung mismong nag-comment doon sa video natin, no? Nabasa ko yun, tapos mababasa ko din yung comment nyo doon sa comment niya. Saka ko lang mababasa yung mga comment niyo, tsaka yung mga request nyo rin. Mas maganda sana mag-comment kayo doon mismo sa video natin na ina-upload natin kasi magno-notify sa akin yun na may request kayo o kung ano man yung comment. Binabasa ko naman isa-isa yung mga nagko-comment doon sa videos natin, pero yung nag-comment kayo doon sa comment din mismo ng mga subscriber natin, medyo yun yung hindi ko kaagad nababasa yun kasi ang lumalabas lang yung nag-comment doon sa video natin, no, sa mismong video natin. Ayun yung mga nagno-notify. Kaya yung mga nag-comment na doon sa comment, ayun yung kasi yung hindi. Kaya hindi ko agad-agad nababasa yun. Okay, so kaya pasensya na rin po kayo kung hindi ko kaagad na nabibigyan ng reaksyon yun, ng sagot yun. Pero ayan nyo, pagka naano rin natin yon, na scroll, scroll, <laughs> scroll, napupuntahan naman natin. Like yung iba, ayan katulad nito. So may request pa rin dun sa kabila at basta ano lang, abat-abat lang sa mga videos. Pupuntahan din naman natin yan. Ginagawa natin nung time schedule. Ang yabang, <laughs> time schedule daw, oh. <laughs> Time schedule daw, oh. So yun yung ginagawa natin. Okay, so yung background natin, ayan po yung multipurpose hall dito mismo sa loob ng pabahay, dito sa may Malainen Bago. So may multipurpose hall na, may school na, so sana magkaroon din ng basketball court dito or magkaroon din ng parang satellite barangay hall dito sa loob mismo ng pabahay kasi napakadami ng residente dito para meron yung sa safekeeping, di ba? Is importante yun. So yun, go na tayo. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at saka sa mga videos na ina-upload natin sa ating channel. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. So, go na ho tayo. Thank you po.